Magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po sa aking mga kapwa guro. Happy, happy, happy Teacher's Day po sa lahat. Kasama natin si Dirty Hands. Okay, kami mga guro, medyo stress sa mga problema, um, classroom, estudyante. Pero ngayong Teacher's Day, so medyo nababawasan yung stress namin dahil sa mga batang bumabati ng Happy Teacher's Day. Okay. Huwag na yan sila. Hindi na. Hello. Ano na, May? Ayan, say. <laughs> Salamat, salamat. Thank you.
Hmm, puro kamo tinariyan.
Waki, waki.
Sa part puro kamo tinariyan.
One, two, three, go. Thank you, video na video. <laughs> Happy, happy Teacher's Day po.
Happy Teacher's Day!
Happy Teacher's Day. Ay, ma'am.
Anong kaguluhan yan? Ay, wow!
Ah, uy! Salamat, salamat sa diyo na kuan, diyo na selebrasyon, pero dako na dako dako na bagay para sa amon ng mga teachers, okay?
Selebrasyon.
So, sana lang um, mag-adal mayad, yeah. Okay? Then dapat lahat makagraduate niyan po na graduation, ha? Okay. Tapos kinig, kinig. Okay. Lahat ng mga subject na medyo mapagal, luway-luwayon, ha? Yeah. Okay. Salamat, salamat, salamat. And happy Teacher's Day. Salamat, salamat.
Give to me, to us, ay yung maka. Yun, yun, yun man lang yan. Pero ini bonus naman ini sa kanila.
Salamat sa effort.
Maraming salamat sa sim- simpleng ah, paghahanda ah, sa amin. Okay? Maraming maraming salamat.
There's nobody else.